Hello mga ka-news ko! Age doesn't matter talaga sa seventy-two-year-old na kandidatang sasali sa Miss Universe Argentina Buenos Aires ngayong taon. Mga bagong pakulo ng Miss Universe Organization, ipinatanggal na kasi nila ang age limit para sa mga contestants. Kaya sa Miss Universe Argentina Buenos Aires, sumali si Iris Amelia Alioto na isang dance instructor, translator, artista at modelo. Kung mananalo siya sa regional pageant sa Buenos Aires, aakyat siya sa Miss Universe Argentina para labanan ng mga babaeng kakatawan sa bansa sa global contest. Astig, di ba? Siya rin ang magiging kauna-unahang senior citizen sa bansa na makakalaban para sa inaasam-asam na korona. Pero hindi lang si Irish ang maingay sa social media. Meron ding sixty-nine years old na kandidato sa Miss Universe Philippines Quezon City pageant na pinag-uusapan. Si Jocelyn Cobales o kilala bilang Joyce Penas Pilarsky ay isang fashion designer na hindi na bago sa beauty pageant scene, mapalokal o international man. Siya ang unang Pinay na sumali sa Missus Universe twenty seventeen, kung saan nanalo siya ng espesyal na parangal para sa kanyang advocacy at charity work para sa mga bata at kababaihan sa Pilipinas. Nakoronahan din siya bilang Missus Philippines Germany noong two thousand, pati na bilang Missus Asia International, Missus Asia International Global, at Missus Ecotourism noong twenty fourteen. Kung si Jocelyn ang tatawaging M U P H Quezon City sa Coronation Night sa February five, siya ang kakatawan sa Q C sa twenty twenty-four edition ng Miss Universe Philippines. Ang tanong, may pag-asa ba siyang manalo? Matatapatan kaya nila ang mga Pinay Miss U Queens? Gaya nila Pia Wurtzbach at Catriona Gray. Noong September, inanunsyo ng M U O sa pamamagitan pa ni reigning queen noon na si R. Bonnie Gabriel na pasok na sa eksena ang mga kababaihang higit sa twenty-eight years old. Isa ito sa mga bagong rules ng mas inclusive na pageant na nagbibigay chance sa mga transgender, diborsyadong babae, mga misis, at mga ina na makikipagkompetensya. Pabor ba kayo sa mga nagsasabing lumipas na ang panahon nila at wag nang gawing circus ang tao ng pageant? May pag-asa raw bang manalo ang isang kulubot ang balat kumpara sa nakababatang nasa prime ang kagandahan? Kakayanin kaya ng katawan ng mga mature candidates ang hectic na schedule ng Miss U?
at ang pisikal na pagrampa sa entablado. Mga ka-news ko, i-comment nyo ang palagay nyo at i-follow and subscribe kami para sa mga susunod na updates sa usaping ito.